Isa ito sa ikinasira ni Bongbong Marcos. Marami siyang ikinasira. Una, takot siya magpa-drug test. May namatay pa na kasama ni Liza sa Amerika sa drug test. Questionable yung kanyang estate tax na dis, di, dinesisyon na na ng Supreme Court. Final and executory na. Ang daming korupsyon, kaliwat kanan, weak si Bongbong. Ang dami. Ang daming problema ni Bongbong na kaya ikinasira niya rin eh. Hindi niya kinaya si Tambi. Pero ito, yung pagdalaw niya sa puntod na yan, dapat yan, naaalala mo, hindi dapat nakakulong yung, ta- ay, hindi na dapat nakalibing yung tatay mo dyan, if not for Duterte. Yan, no? That picture says a lot. Yung picture na yan, yung dalawang tao na yan, wala dapat dyan sa kinalalagyan nila kung hindi dahil sa Duterte. Yung tatay niya, dapat inaagnas pa rin hanggang ngayon, pinapahira ng clay, hindi pa sana nakalibing ng maayos, wala sana sa libingan ng bayani kung hindi dahil kay P R R D. Same thing kay Bongbong Marcos. Wala sana siya dyan, hindi sana siya presidente kung hindi tinulungan ni Sara. Yung picture na yan ay paalala ng katrayduran mo, Bongbong Marcos. Hin- hindi mo hindi mo dapat pinalagpas yung pagkakataon. Hindi naman natin sinasabi kampihan mo yung kalokohan eh. Kung ano man may mali si P R R D at si Sara, hindi po yung ganun. Yung binigyan mo lang sana ng magandang laban. Yung si P R R D, pinadaan mo man lang sana sa due process, pinaharap mo sa korte bago dinala sa dahig. Si, si V P Sara, hindi mo sana hinayaan na pinagka, pinagtulungan, pinakain mo sa buhaya sa, sa kamara eh. Isipin mo magkano lang yung kanyang ano, yun ang sinisilip. Confidential funds, ikaw laki-laki ng confidential funds mo. Anong sinabi ni P R R D nung gustong i, i patanggal si Leni? Di ba? Pina-impeach. Ano sabi ni P R R D? Wag, wag niyong gagawin yan. Ikaw sabi mo rin wag, pero pinatuloy mo. Wala ka talagang kwentang kausap, Bongbong Marcos. You are a traitor. Dapat nahihiya ka sa picture na yan.
Y- Yung picture na yan will not happen if not for Duterte. Buma- ano ka, ah, mag-isip-isip ka. Ito, pag-usapan natin itong mga susunod na topic. Ano ba kalagayan ng Pilipinas? Diba? Ano ang pulso ng taong bayan? Ay, pakinggan po natin to.
Hindi naman po siguro malamya ang ating ombudsman. Um, I beg to disagree from that statement na malamya si uh, Ombudsman Remulla. He
Hindi, hindi raw malamya si ano, si Boying. Ay, ano 'yon? Ano, ah, maputla. <laughs> Ay, hindi, hindi, hindi. Imposibleng maputla 'yun, maitim 'yun eh. Ah, ano 'yun? <laughs> Anong man eh, isipin mo eh. Paano kaya mamutla to si Boying? Hindi malamya. Anong ibig mo sabihin na hindi malamya?
has always been and will always be evidence-based. So, yung mga statements na ganyan is uh, a matter of opinion, and we respect everybody's opinion, pero I think results will show na hindi malamya ang ating ombudsman ngayon.
Ayun, sip-sip! <laughs> Utoy, huwag kang gumaya kay Claire. Ha? Huwag. Siyempre, spokesperson ka. Di ba? But, good thing dito kay Utoy, hindi niya pa, hindi naman niya binaling sa Duterte. Kasi kung si Claire yan, kunwari ha, kunwari si Claire, nakakalungkot po. Bakit sinasabi niyong malamya? Kunwari siya ang spokesperson ni, ni Boying. Nakakalungkot po bakit sinasabi niyong malamya si, si Boying. Eh hindi niyo ba nakikita na nagtatrabaho ng mabuti si Boying? Hindi katulad ni V P Sara na papasyal-pasyal lang. Sino ang malamya sa kanila? <laughs> Buti. Ganun eh. Di ba? Laging kailangan may medyo may pitik lagi eh. Di ba? Laging ano eh. Binabalik sa Duterte. Siya naman hindi niya binalik. Pero sinungaling. Anong, what are you talking about the result? Di ba? Anong evidence, evidence-based ang sinasabi mo? Eh, yan na nga ang ebidensya. Siguro ninety-nine percent ng mga politiko na hindi bias ha, alam na ang mastermind si Bongbong tsaka si Tambi. Ba't hindi imbestigahan? Bakit kakalkalin nyo yung confidential funds ni V P Sara? Pagkaupo na pagkaupo niya ombudsman, yun na agad ang sinabi. Di ba? Bakit napunta tayo dito kay pinag-uusapan nyo si Chiz, si Bong Go, tsaka si Villanueva, tsaka si Jinggoy? Paano evidence-based? Ayan, nasa harap mo na. Nakasalamin ka na. Hindi mo pang makita. Si Tambi ang tinuturo.
Tapos you're talking about evidence-based? This is a matter of public opinion. Hindi. Huwag kang tanga. Utoy. Paano, paano public opinion? This is not public opinion. Ay, sinabi na ni Guteza kung sino. Iba gusto niyong imbestigahan. Pala, ito, ito'y tinutumbok na ebidensya o palayo kayo.
Pero bakit nga ba hindi na siya uh, inobliga na mag-tell all gaya nung unang sinabi ho niya, Tol?
Does he want to, does that person want the ombudsman to coerce, intimidate, or threat
O sabi niya, bakit hindi na lang mag-tell all? Okay, ito sagot niya. O, gusto niyo bang ano, mag-intimidate?
a person in telling all? Hindi naman po pwede yun. Kung ang isang tao ay gustong magbigay ng impormasyon, kailangan voluntary din. Hindi naman po pwede na nagparamdam, hindi na natuloy, i-coerce mo na, i-intimidate mo na para mag-tell all. Hindi naman, hindi naman po yun tama. So, if there are people who want to come and tell all, dapat voluntary din. Hindi po ba? So, I don't think it is an indication of whether or not the ombudsman is exercising his power to the full extent.
Ito kasi yan eh. Bakit hindi niyo imbestigahan si Tambi? Simple. Lahat ng ebidensya patungo ron. And I know you are not stupid. Para hindi mo alam na hindi makakagalaw si Zaldy Co without Tambi. May go signal yan. Yun lang naman eh. Kung mapatunayan niya na walang kasalanan si Tambi, okay lang. Pero imbestigahan. At gusto namin live. Sabi nga niya, ila-live niya eh. Yun lang ang issue ron. Hindi kung anong tell all, tell all lang sinasabi mo. Don't give us that shit. Alam mo kung bakit? Nagawa nyo ngang si P R R D napadala without due process sa The Hague. Huwag niyong sabihin na sumusunod kayo sa due process. Huwag niyong sabihin na wala kayong magagawa. Huwag niyong sabihin hindi kayo nagko-coerce. Huwag naman tayo maglokohan. Huwag naman kayo magmalinis. Everybody saw what happened to P R R D. At may kamay doon si Boying. Siya mismo inamin niya sa hearing. Now, andyan na, imbestigahan si Tambi, wala siyang magawa. Pero nagawa niya yun sa dating presidente na napakalaki ng mandato, na mahal na mahal ng mga Pilipino until now.
Parang kalokohan yung sinasabi mo, Butoy. Ha? Huwag niyo naman lokohin ang Pilipino. Kasi kung gusto ni Boying, alam namin kaya niyang gawin. Kaya niyang imbestigahan si Tambi.
Kasi ano po yan, that is something that you have to treat very delicately and sensitively. And if he were in this position, if he wanted to, if he wanted to force a person to do that, hindi naman ata yun tama din. No? So let's let's um, let's give the ombudsman um, the uh, the not the leeway, but let's give him let's give him the time to
Hindi yun eh. Kaya sabi mo, hindi naman pwedeng gamitin ng puwersa. Kaya nyo yan. Kung hindi man puwersa, kaya nyo. Kung nagawa nyo kay P R R D, kaya nyo imbestigahan si Zaldy, ay si Tambi.
make an informed decision, to gather all the evidence and verify it from different sources.
Ang problema nga, kung be-verify, baka kasi tinuturo ng ebidensya, yung verification ninyo, may killing. Yun yun. Di ba? Yun yun eh. Ngayon, gusto nyo ganito. I-live nyo yung investigasyon nyo, pinagmalakihan ni Boying, plano niyang i-live, imbestigahan nyo si Tambi. Then titingnan namin, tama ba yung ebidensya? Until then, hindi kami maniniwala sa investigasyong ginagawa niyo. Katulad kayo ng I C I eh. Next po. Kaya naman, tingnan po natin yung klase ng investigasyon na ginagawa ng I C I at saka yung klaseng ng investigasyon ginagawa ni Boying dyan sa Ombudsman, eto resulta. Hindi po natin maitatanggi. Tingnan po natin, basahin natin ha. Ito naman pinost ng Abante. Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na naibalik na ang kumpiyansa sa ekonomiya ng bansa sa gitna ng issue ng korupsyon sa mga flood control projects. Naibalik na ang kumpiyansa, ang kumpiyansa sa ekonomiya. Sabi niya, tiwala ng mga investor sa Pinas na ibalik na. Anong reaksyon ng taong bayan? six point seven, pinagtatawanan ng Abante. Ikaw naman, Abante, isa ka pa eh. Di ba? Oh, ang nag-like lang, seven seventy. Yung nag-heart, one forty-eight. Kahit pagsama-samahin mo yan, hindi aabot, pinagtatawanan kayo, Abante, sa post na ganyan. Baka si Bongbong Marcos ang pinagtatawanan. Huwag nga tayong maglokohan, Bongbong. Yan yung mga sinasabi natin na nagmumukha kang adik, Bongbong, na pinapatunayan mong ikaw ay bangag. Kasi parang wala ka sa katotohanan. Saan ba kayo nakatira ni Claire? Sa Pluto?
Sa Earth pa ba kayo nakatira? Parang clueless kayo sa nangyayari sa Pilipinas. Tingnan mo ito, sabi ng Bloomberg, Philippines six fix for world's worst performing stock market. Pilipinas na po. Worst performing stock market. Anong pinagsasabi mo na yung investor? Yan ang sinasabi natin, hindi mo pwedeng lokohin ang investor. You can do quote cards, statements, promises, uh, clear, uh, covering, co-, cover, kino-cover up ka, uh, Claire, uh, declaring war against China, U, uh, Duterte, uh, lahat. And, and yellows on your side. Pero yung investor, pag walang tiwala, walang tiwala. Hindi nyo mapagtatakpan yan. Not even Claire. Kahit anong banat ni Claire sa mga Duterte, kahit anong banat ni Gibo sa China, kahit anong banat ng mga Pinklawan sa Duterte, yung investor, pag may tiwala, may tiwala. Hindi natin pwedeng itago. Yung taong bayan, hindi mo rin itago. Ito na mo pinagtatawan. Kaya nga sabi ko, wala nang ginawa to si Bongbong Marcos kung hindi mangako. Parang nanliligaw ng Pilipino. Puro, ah, puro, ah, pangarap, kahibangan, kasinungalingan. Ikaw nga, sige nga, try mo mag-invest ng bilyon sa Pilipinas. Baka hindi mo gawin eh. Ikaw mismo hindi tiwala. Huwag niyo lolokohin ang taong bayan. Kasi the more nyo niloloko ang taong bayan, tapos nakikita nila hindi nyo sinusolusyonan yung problema sa korupsyon, and you are just concerned in attacking Duterte, kitang-kita na wala kayong pakialam sa taong bayan. But you and your power and your dream and for you to stay in power. Yun lang ang concern nyo. Kita ng taong bayan yan. Di ba? Tapos yung mga klase ng investigasyon ginagawa ng I C I mo, netong si Boying, walang kwenta. Kung hindi nyo tutumbukin ang mastermind, kahit paikot-ikutin nyo yan, ang investor magsisilayasan. Tandaan nyo yan. Until seryosohin etong investigasyon, walang mangyayari. Ang gulo-gulo ng ombudsman, ang gulo-gulo ng I C I, Blue Ribbon, parang noontime show. Oh.
Kanina nakita nyo yung pambobola ng ombudsman patungkol sa investigasyon. Tapos si Bongbong naman. Ngayon, tingnan naman natin yung I C I. Kaya nananatiling walang tiwala ang taong bayan dahil sa mga bugok na investigasyon at mga pangako nitong mga taong to. Bongbong, Ombudsman, then now I C I. O, pag-usapan po natin.
Nagsagawa na ng technical briefing ang House Committee on Government Reorganization kaugnay ng mga panukalang batas na inihain sa Kamara para palakasin ang kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Partikular na ang House Bill number forty-four fifty-three, ang legislative measure na nagsusulong na likhain ang isang independent commission para imbestigahan ang maling paggamit ng pondo para sa flood control at iba pang infrastructure projects. Gayun din ang House Bill number fifty-six ninety-nine na layon ding lumikha ng kahalintulad na komisyon na may kapangyarihang magsampa ng kaso, maglabas ng subpoena, contempt order, hold departure order,
Ito, tingnan po natin ha. Ah, gusto nilang palakasin ng I C I. Okay? Ah, merong silang bibigyan ng kapangyarihan. Kaso, magkaso, maglagay ng, ah, hold departure order, ah, magsabpina, et cetera, et cetera, et cetera. Palalakasin. Pero po, ito masasabi ko dyan. Alam nyo, ang dapat gawin dyan sa I C I na yan, buwagin na yan. Kasi palalakasin yung I C I. Pero ayaw nyo naman yung investigasyon nyo, ah, i-live. So, ah, ang problema, walang naniniwala sa investigasyong ginagawa ninyo. Tapos pag pinalakas nyo yan, eh magiging harassment lang yan sa mga kalaban nyo sa politika. Wala po tayo sa issue kung yan ay dapat, ah, palakasin or hindi. Gawan nyo muna ng paraan na i-, i-live yan. Tapos gusto namin maimbestigahan ng Ilocos Norte. Kasi kung idinidiin nyo si Discaya, napakaraming proyekto ng Discaya sa Ilocos Norte. Bakit gusto nyo idiin si Bong Go? Bakit yung Ilocos Norte sinasabi ang dami? Ha? Ang daming kalokohan dyan. Ba't ayaw imbestigahan ng I C I? Tingnan nyo, anong resulta ng I C I? Iimbestigahan si Zaldy. Iimbestigahan si Villanueva. Iimbestigahan kung sino-sino iimbestigahan. Si Tambi wala. Hindi nyo pinasa sa ombudsman. Pumunta dyan si Tambi sa inyo. Ibig mo sabihin, absuelto si Tambi? Hindi nyo nakitaan para ipasa sa ombudsman? Tapos palalakasin nyo yung I C I? Huwag na tayong maglokohan. Buwagin nyo na yung I C I.
Until dalawa request ng taong bayan, imbestigahan ng Ilocos Norte, live gawin. Lahat ng investigasyon live. Sige, palakasin nyo. Pero kung hindi, ang gagawin lang yan, harasin ang kalaban ni Tambit na ni Bongbong at linisin sila. Kasi isipin mo, pag nilabas ng I C I, ay, walang kasalanan si Bongbong at saka si Tambi, tapos na. Ganon? Sino maniniwala dyan? Diba? Niloloko nyo kami.
at magsamsam ng mga ari-arian sa mga sangkot sa anomalya. Ayon kay House Committee on Government Reorganization Chairperson at Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto, pinamamadali na ni House Speaker at Isabela sixth District Representative Bojie Dy the third
Ayan, nung pinapadali ni Speaker, eh natural. Di ba? Eh, bata rin ni Tambi to. Anong gagawin nyo dyan? Oh, <laughs> eh di, lilinisin lang ng I C I si Tambi.
ang pagpasa sa panukala. Nasa desisyon na rin ng House Leader kung hihilingin kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na icertify ito as urgent.
O hihingin pa kay Bongbong Marcos at papayag naman yan si Bongbong.
Sabi ni Speaker, si, si Speaker sigurado mapapa-appeal natin na ito'y uh, uh, ma-certify na urgent.
Yan o, sigurado.
Alam ko papasa po ito kasi mismong may bill na si Senate President eh. Sina Senator uh, Hontiveros saka isa pang senador na alam po na sila mismo ang may
Anong kwento? Sigurado na raw. Okay na daw kay Senate President Tito Sotto. Okay na rin kay Risa. Alam na this. Alam na. Pustahan tayo, sir. Pustahan tayo. Mapapawalang sala si Tambi, hindi imbestigahan. Kung imbestigahan man, oh, ang, ma-, ang magiging resulta ng investigasyon, hindi makukulong si Tambi. Walang kasalanan si Tambi. Or pabababain ang kasalanan ni Tambi na kunwari, uh, negligence na lang. Or pinabayaan niya. Pero hindi siya kasama sa nagnakaw. Hindi siya kasama sa ghost projects. Naman! Alam na alam na yan. Eh, coach, anong patunay mo na hindi maiimbestigahan? Eh, kita nyo na nga nangyayari. Hindi naman iniimbestigahan si Tambi. Inimbestigahan, wala namang, hindi ipinasa sa ombudsman, iba focus nila. Inimbestigahan bang Ilocos? Norte? Wala rin.
panukalang batas na doon.
Dagdag pa nito, target nilang ipasa ang panukalang batas bago matapos ang buwan ng Nobyembre. Samantala,
Mamadaliin talaga. November thirty. Bago raw matapos ang November ter-, November, November. Eh, syempre, November thirty, may malakas, malaking rally. Naku, pambira. May pag-uusapan natin maya-maya lang, ha. Ah, may rallying malaki ang Iglesia ni Cristo. Tapos November thirty, ito raw yung malawakan. Yan ang pinaghahandaan ng mga yan. Kaya para yung galit ng taong bayan mapunta ron sa ibang, yung mga hindi talaga kakampi nila eh. Diba? Ibabaling sa iba. Kas-, sigurado, kasalanan na naman ng Duterte yan. Yan ang madidiscover ng I C I na yan. Naku, puro kalokohan.